Ang cover. Cover. Ang cover ba? Pang cover.
Hello mga Choy, magandang araw sa lahat at sa mga nagtatanong po sa ating mga bagong subscribers po, no, tungkol sa ating gravy kung paano daw po gumawa. Ito po ang uh, video na i-share namin sa inyo. Uh, tuturuan po namin kayo kung paano po gumawa ng gravy mga Choy. one point five liters na tubig mga Choy at saka isang maliit na crispy fry. At naglagay din po tayo ng one hundred grams na, na harina mga Choy, no. At para lalong sumarap, naglagay po tayo ng uh, dalawang beef, beef cubes po mga Choy. Yan lang po ang sekreto ng ating masarap na gravy. At naglagay po tayo ng black pepper po, no. At konting asin po ang ilalagay natin dyan, no, para magkaroon po ng balance ang ating uh, masarap na gravy mga Choy. Ito po yung madaling paraan po ng ating mga paggawa ng gravy mga Choy, no. Ito po ay i-dissolve po natin lahat, lahat ng ating uh, minix po na mga ingredients po mga Choy, no. At ang paraan po na ito ay masasabi nating napakasimple at masarap po. Kaya doon sa mga nagtatanong ng mga subscribers natin, no, uh, subukan nyo po ito yung paraan namin ano mga Choy, at masasabi ko pong patok na patok, no, sa panglasa ng ating mga kababayan. Yan po ang ating masasabi sa mga nagtatanong po na ating mga subscribers. Comment po kayo mga Choy, no, kung saan po uh, nakarating ang video na to para po malaman namin mga Choy. And pagkatapos po natin ma-dissolve lahat ng mga ingredients, sindihan natin mga Choy sa mahinang apoy po, no, para hindi po natin mabigla ang pagluto po. Dandahan po ang pagluluto ng gravy mga Choy para makuha natin ang tamang sticky po ng ating gravy mga Choy. So ayan mga Choy, tuloy-tuloy lang po yung paghalo natin hanggang sa lumapot po siya mga Choy, no. Ganito lang kasimple mga Choy, no, ang paggawa natin ng gravy mga Choy, ah, lalo na kapag maramihan ang ating gagawin. Ayan po, nakikita nyo po mga Choy, no, napakaganda po ng ating pagkakagawa ng gravy mga Choy. Subukan nyo po ito at masasabi ko ang patok po ito sa pangmasa ng ating mga kababayan mga Choy. Ayan, no, muling sinasabi ko po sa inyo, subukan nyo po para makita po natin. Subukan nyo lang yung ating recipe mga Choy. Yan, shout out po sa ating mga bagong subscribers, no. At tuloy-tuloy lang sa ating mga pagninegosyo para makamtan natin ang ating mga minimiting tagumpay. Yan po. Sipag at, sipag at tiyaga lang mga Choy ang masasabi ko po. Yan po ang sikreto sa pagtagumpay ng ating mga pagninegosyo ng F C mga Choy.